Hello guys, welcome to my YouTube channel. So ito lang masasabi ko sa laro sa ating kababayan na si Kai Sotto. Yes, nagtatatalo sila, kulang ang passing, hindi masyado nakakahawak ng bola. Pero ito hindi naman sa dahil siyempre iniidolo natin ang ating kababayan na si Kai Sotto. Pero sa akin lang talagang <clears throat> kailangan mas lumabas pa talaga yung lakas niya. At kung mala Nikola Jokic talaga or isang distinctive na NBA stars na foreign sa NBA like Luka Doncic at marami pang iba, maaaring makuha niya talaga yung spot at respeto ng kanyang mga ka-teammate. So, <clears throat> sa akin lang, ang suggestion ko lang sa ating kababayan na si Kai Sotto, bagamat nagtatalo, hindi masyadong napapasa ng bola. Ito yung mga sinasabi ng coach na dapat marami touches. First of all, dapat pag nakakuha siya ng bola, maging high IQ siya. So, sabihin na natin, siyempre, magpapaka-honest tayo. Kulang pa talaga. Yes, nabibigyan siya ng contract sa B-League, which is sa Alpha. Pero, tanggapin na natin talagang kailangan pa siyang gumawa ng marami pang mga hinog na paraan para makuha niya rin yung respeto ng kanyang mga ka-teammate. Lalo na bago lang din siya sa Alpha at nakakapuntos lang siya ng iilan. Pero iba kasi yung ikaw mismo yung nagiging center point ng offense, passing, at yung respeto nga ng iyong ka-teammate. So, yes. Ito yung mga sitwasyon ng ating kababayan na si Kai Sotto. Ito yung mga kalaban. Pero ako, iniidolo ko pa rin ang ating kababayan na si Kai Sotto. Pero nawa makita yung development ng husto. Dahil ito ika-4 na taon na niya eh. Kung sakaling hindi pa rin niya maipalabas ang kanyang skills at meron lang mga sometimes na magandang laro at many times na off pa rin yung kanyang laro throughout the years. Probably, ako, I will be honest this time. Probably baka ma-stuck lang siya sa Japan B-League and later on, magkaedad na lang siya na naglalaro pa rin sa foreign land like Japan, Australia, or probably matry niya rin yung Europe. Pero hanggang ganun lang. So, Kung hindi siya ma-develop, baka hanggang doon lang din talaga makuha niya. Or kung makakuha ng spot sa NBA, baka hindi rin magtagal. Ito, magiging honest na tayo. Kasi nakita natin yung progress ng ating kababayan na si Kai Sotto through the years. And still, I think, still the same.